Mula ba nung lumabas ka sa Viva Max, ay naka-encounter ka ng mga indecent proposal?
Very good, ano, question.
Good question kasi. Actually, nung boy group pa lang eh, meron na eh.
Dami na, no?
Ah, sa Click 5.
Doon pa lang. So, mas dumami <laughs> ngayon.
Dumami.
Opo.
So, paano mo ina-handle yun? At saka anong klase ba yung offer? May condo ba? Bahay? Malaking amount?
May,
Whatever you mentioned siguro.
Ah, lahat yun.
Opo. Pero ano lang, pero ano kasi sa akin anong, wala, focus muna ako sa goal and tinadurn down ko sila in a nice way.
oh, name your price ba? Focus on your goal. Tama.
Hindi mo binabastos, oh.
Hindi naman. So, ayan, respect pa rin.
Paano yun? Ah, flattering ba yun? Or paano ba? Na ang daming offer na bahay at pera.
Wala, nakaka-flatter din naman. Nakaka-flatter din naman.
Nakaka-flatter kasi mas ma-offend ka kung walang offer sa'yo, di ba?
<laughs>
Kasi the fact na may nag-o-offer, it means, ano ka, di ba?
Yummy siya.
Yummy.
Na-appreciate ko naman na nag-request sila o nag-propose. Na-appreciate naman.